Isipin mo, halos 20 bagyo ang dumadaan sa Pilipinas kada taon. Para bang tayo ang suki ng lahat ng bagyo sa buong mundo. Pero bakit nga ba ganun? Sa video na ito, aalamin natin kung bakit laging binabagyo ang Pilipinas. At ang sagot? Nasa siyensya mismo. Hindi lang simpleng ulan at hangin ang dala ng bagyo. Sa bawat isa, may posibilidad ng pagbaha, landslide, pagkawala ng kuryente at pagkasira ng kabuhayan. Kaya kung iisipin mo, malaking tanong talaga ito. Bakit tayong mga Pilipino ang laging nasa daan ng mga unos? Unang dahilan, nasa tropics tayo, malapit sa Ecuador. Mainit, maalinsangan, at perfect ang kondisyon para sa bagyo. Alam mo ba, ang bagyo ay parang higanteng engine na pinapagana ng init mula sa dagat. Kapag mas mainit ang tubig, mas malakas ang bagyong nabubuo. At guess what? Ang dagat sa paligid ng Pilipinas ay sapat na mainit para mag-fuel ng halos lahat ng tropical cyclones. Pangalawa, nasa tabi tayo ng Pacific Ocean, ang pinakamalaking karagatan sa buong mundo. Dito nagsisimula ang karamihan ng tropical cyclones. At dahil nasa gilid tayo ng Pasipiko, kapag gumalaw ang mga bagyo pakanluran, saan sila unang babagsak? Siyempre, sa Pilipinas. Pangatlo, nandito tayo sa tinatawag na ITCZ o Intertropical Convergence Zone. Parang weather highway ito ng mga ulap at unos. Dahil nagtatagpo rito ang mga hangin mula Hilaga at Timog Hemisphere, tuloy-tuloy ang pagbuo ng mga kaulapan at bagyo. At guess what ulit? Dumadaan mismo ito sa bansa natin. At kahit may Sierra Madre Mountain Range tayo na parang giant shield laban sa bagyo, hindi nito kayang pigilan lahat. Oo, kaya nitong pahinain ng hangin, pero ang ulan? Tuloy-tuloy pa rin. Kaya kahit may natural barrier tayo, ramdam pa rin ang epekto. Kaya tuwing Hunyo hanggang Nobyembre, automatic na alert mode na ang mga Pilipino. Lahat nakaabang sa balita ng PAGASA. Naghahanda ng delata, noodles at flashlight. Minsan pa nga, mayroon pang bangka. Para bang nakasanayan na natin. Pero tandaan, hindi lang ito swerte o malas. May malinaw na siyensya kung bakit ganito ang sitwasyon natin. So bakit laging may bagyo sa Pilipinas? Simple lang. Mainit na dagat, Pacific Ocean na pabrika ng unos, weather highway na ITCZ, at bundok na hindi kayang pigilan ang ulan. Kung gusto mo pang maintindihan ang mga tanong na gaya nito, huwag kalimutang i-like ang video na to. I-comment kung anong topic ang gusto mong ipaliwanag natin sa susunod, at syempre, mag-subscribe sa Bakit Ganun? Para lagi kang may bagong natututunan.